Paano nga ba makakapag-message kay Meta Support ng walang bayad? Or hindi ka pa Meta Verified? Kasi nga, ang problema natin ay kung meron tayong concern, hindi natin na relay ito kay Meta dahil nga hindi tayo naka-blue badge or Meta Verified. Ngayon, panoorin niyo tong video na to kasi ituturo ko sa inyo kung saan at paano kayo makakapag-communicate kay Meta ng libre at walang bayad yon. At syempre, pwede nyo din kulit-kulitin kagaya ng aking ginagawa. Okay? Panoorin itong sunod-sunod or step-by-step na instruction ko para yan yung gawin ninyo. Libre ito. Alright? Andito na tayo sa Business Suite na Facebook. Ngayon, pag i-click natin yan, paano natin i-message si Meta na libre at wala tayong babayaran. So, nakita nyo itong burger icon na to. I-click nyo yan. So, makikita nyo dito, dito sa baba, itong Help Center. So, ito po yung pipindutin natin. Ayan, Help Center. Ayan, kung makikita nito, pindutin ko tong see all. Ayan. Kasi po, marami akong concern kay Meta sa support nila. So, ito yung mga record namin sa mga conversation. Makikita yan dyan. So, dito, nakita nyo mga eleven, ah, twelve, twelve uh, concern na akong nagpa-follow up sa kanila dahil nga dun sa problema ko sa aking account. Okay, so ngayon, para i-message si Meta, pindutin natin dito sa baba, scroll down natin at makikita natin itong contact support. Click nyo po yung contact support at ito po yung mga concern. So, depende po yan sa ano yung concern ninyo. So, ngayon, since wala dito sa option na to, ang i-click natin ay other issue. Okay, where is the issue occurring? So, kung ano daw, ibig sabihin nito, kung anong account ang may problema na meron kang gustong i-resolve. So, pag i-click natin itong arrow na to sa select asset, ayan. So, makikita dito guys, a profile ito at page. So, ang problema ko ay page sa I Am Queen Gen. So, ito yung pipindutin ko. Ayan. Ngayon, select issue naman tayo. Ano yung problema natin? So, dito po ay may mga choices. So, papipiliin po tayo ni Meta kung ano po yung concern natin dyan. Ayan. So, depende yan. Babasahin niyo po yan isa-isa. I think someone accessed my business without permission. Or itong pangalawa, itong pangatlo, restricted business account, ganyan. So, ako kasi, so wala akong napili dito kasi ang concern ko is yung sa, sa demonetization. So, dito ako sa other business manager issue. Yan lang po ang i-click. Tapos, in the next lang po natin yan. Pag next po niyan, papasok na po yan yung support. Kumbaga, mag-aano na sila, uh, ilalagay mo dito kung ano yung concern mo. Halimbawa, uh, sasabihin mo lang dito, good day. Hmm. Blah, blah, blah. Kung ano-ano mga sasabihin mo dyan regarding sa concern mo. And then, confirm yung email. Ano yung gamit nyong email. Halimbawa ako, gamit, gamit kong email ito.
Gen at yahoo dot com. Ayan. Yan yung email. Tapos screenshot. Dito ka po mag-add. Click nyo po ito at papasok po kung ano yung mga concerns ninyo. Screenshot nyo dapat yon. And then, isasubmit nyo yan. Pag once sinubmit nyo, papasok po dyan sa messenger ninyo mismo. Again po, messenger po, kung page ang gamit ninyo, papasok siya kung saan nakalink. Okay, hindi po siya sa page ha. Sa messenger siya sa profile kung saan nakalink yung page ninyo. Okay? So ngayon, alam nyo na kung paano nyo kulitin si Meta pag once meron kayong mga concerns. Okay? So sana ay meron kayong natutunan sa videos na to kasi ang daming nag-message sa akin kung paano daw mag-message kay Meta nang wala silang Meta verified. Kasi nga, ang problema nga natin, di natin alam na pwede tayo makapag-message na kahit walang blue badge sa ating mga account. Okay? So ano pa hinihintay nyo? Mag-message na kayo kung may mga concern. Follow for more. Love, love!